Nilinaw ng Schools Division of Iloilo na hindi totoo ang kumalat na impormasyon na may dalawang guro mula sa bayan ng Santa Barbara, Iloilo na namatay bunsod umano ng heat stroke habang nagsasagawa ng kanilang klase. Ayon sa DepEd Iloilo, ang mga guro ay inatake ng sakit sa kani-kanilang mga bahay noong mga buwan ng Pebrero at Marso ngayong taon. Aneurysm at hypertensive cardiovascular disease ang itinuturong dahilan ng pagkamatay ng dalawa. Ang mga guro ay parehong nagtuturo sa Santa Barbara Central Elementary School. Ayon sa Municipal Health Officer ng Santa Barbara, ang aneurysm ay ang paghina ng blood vessel o ugat. Pwede umano itong mag-develop sa pangunahing artery ng katawan at blood vessel sa utak. Pwede itong congenital o makuha matapos isilang ang sanggol. Maari rin itong mamuo kung hypertensive ang isang tao at may mataas na kolesterol. Kaya ang matinding init ng panahon ay maaaring magiging panga- mapanganib para sa mga taong may aneurysm.
May ara ka na existing nga medical problem, uh, aneurysm man na, uncontrolled nga hypertension, pwede man siya maka maka-trigger, no, uh, sa pag-rupture sang sang aneurysm. So ang ako na sinada, i-keep nato ng self nato nga hydrated para hindi kita ma-dehydrate, no. Mag-inom gid pirmi sang uh, tubig.
Ang initial nga report nga to nga natabo ang uh, uh, or na ano sila na ginatake sila sa kuno sang heat stroke based sa balita. Uh, hindi to siya matuod because na actually na natabo, no, ang pag-atake sa ila balay and they were brought to the hospital pati after a few days uh, dito kag na-expire sila.